Yaki. <laughs> okay. Apo, yaki. Dila lang ha. Dilaan. Hmm? Ah. Dila lang. Ito, dila. Ah! ah! <laughs> Tingin nun. Sarap. Sarap? Hindi? O, Rosie, ikaw naman. hmm Rosie. Mm. ano? Ano? <laughs> Wait lang ba? Oh, yun mo isa pa. Hindi na kasi, nakaisa yung Hindi. Ah. Bayad. Dito, dito na.